Luto naman tayo ng budget ulam pero sobrang sarap pa rin. Nakabili nga pala ako ng tatlong patatas, yung katamtaman laki lamang sa halagang 20 pesos. Tapos ay ginayat ko lang siya ng maliliit na pa-square na parang pangminudo.
Sos.
At ito namang nabili kong carrots ay maliit lang yan, nagkakahalaga lang yan ng 10 pesos. At ginayat ko lang din siya ng maliliit na pa-square.
At
At itong hotdog naman ay 6 na peraso lang yung binili ko at ayan, ginayat ko lang siya ng paganyan.
square.
Nagpainit na ako ng kawali at naglagay na rin ako ng kaunting mantika, tapos una natin lulutuin itong carrots at patatas.
Yan.
At kung medyo okay na siya or half cook ay hanguin muna natin ito at iset aside lang muna natin.
As.
Sunod naman ay magisa lang ng bawang at sibuyas, at kapag medyo okay na yung bawang at sibuyas ay ilalagay na natin dito yung hotdog. Tapos ay naglagay na nga rin pala ako dito ng kaunting oyster sauce o kaya naman ay pwede ang toyo lamang. Tapos naglagay na rin ako dyan ng paminta at haluin lang uli ng kaunti. At sunod naman ay ilalagay na natin dito yung niluto kong carrots at patatas. Pagkatapos ay naglagay na nga rin pala ako dito ng maliit na pack ng tomato sauce or yung 115 grams lamang. Naglagay na nga rin ako dito ng isang basong tubig at pakukuluan lang natin ito.
Ang.
Mas maganda medyo may sabaw-sabaw para syempre sabaw pa lang ay ulam na. Lutuin lang natin ito hanggang sa kumulo ito at maging okay na yung ating gulay at saka hotdog.
At dog.
Makalipas ang ilang minuto, ayan, medyo okay na yung ating gulay at malambot na rin siya. Syempre titikman natin yan kung okay na ba yung panlasa. So medyo natabangan ako kaya nagdagdag ako dyan ng kaunting asin. Tapos ay naglagay na nga rin pala ako ng kaunting asukal para pampabalance lasa lamang. Tapos ilutuin lang uli natin to ng isang minuto pa at okay na okay na ito. Kaya naman yung mahilig sa hotdog dyan ay subukan nyo na ang ganitong luto dahil sobrang sarap ito, para ka na rin kumain ng menudo or kaya apritada.
To.
At siguradong magugustuhan din ito ng inyong mga chikiting. I-share ko na nga rin pala sa inyo itong games application na Lucky Lion Game. Pwede pwede ka dito manalo ng totoong pera. Ang gagawin mo lamang ay install mo lang ito. Nasa comment section ng link. Kapag na-install mo na, ang gagawin mo lamang ay mag-register ka.
Kapag
Ilagay mo dyan yung cellphone number mo at gumawa ka ng password. Marami kayong games na pwedeng pwedeng laruin nyo dito. Meron dyang Dragon versus Tiger, Toss a Coin, Mines, at marami pang iba. Sinubukan ko na nga laruin itong Dragon versus Tiger.
at iba.
Pipili ka lang dyan kung anong gusto mong tayaan at sobrang dali lang dyan manalo.
Lo.
Sobrang dali lang din laruin itong Mines. Pipindot ka lang dyan kahit ilan ang gusto mo, basta iwasan mo lang dyan yung bomba. At kapag nanalo ka na, syempre i-cash out mo na agad yan. Isa nga ito sa paborito kong laruin dahil sobrang dali lang manalo dito.
Isa
At sinubukan ko na rin laruin itong toss a coin. Mamimili ka lang dyan kung head or tail. At iyan, pwede pwede ka na rin dyan manalo. Pwede ka naman tumaya dyan kahit magkano gusto mo. Kung magka-cash in naman kayo dito, sobrang dali lang. Pindutin nyo lang dyan yung plus sign or yung wallet. Tapos ayan, lalabas na dyan kung magkano ang gusto nyong i-cash in. Kung gusto nyo namang withdrawin yung mga panalo nyo, ay pindutin nyo lang yung withdraw sa baba.
in.
At ayan, pwede pwede nyo nang withdrawin gamit ang GCash. Kaya naman kung gusto nyo itong laruin, ilalagay ko po yung link dun sa comment section. At paalala po, ito ay libangan lamang, bawal sa bata.